Hi mga kasari, kamusta po tayong lahat dyan? Maulan pa ba sa lugar natin or mainit na? Dito kasi sa amin mga kasari, medyo sumilip-silip na po yung init dahil kahapon medyo uminit-init na at ngayong araw na ito syempre obserbahan pa natin kung uminit pa siya o uulan. Di ba may pa-observation pa talaga si Kasari? Saan mo nakukuha yung mga observation, observation na yan, Kasari? So ayan, dahil nandito tayo sa aking munting tindahan is mag-aayos-ayos na lang muna inyong kasari habang wala na naman bumibili. May nagbago ba kasari? Palagi naman ganun, walang bumibili sa'yo pero okay lang yan. Push lang ang pagbabantay at huwag susuko. Dahil pag susuko ka, luging-lugi ang tindahan mo. Dumating nga pala si Habi dyan at nakipagkulitan sa akin. Ang sabi ko sa kanya, huwag siyang makulit kasi nagvi-video ako. Nagbasa-basa nga ako mga kasari ng mga comment ko doon sa mga picture ko na mga pinopost ko. Natutuwa naman ako mga kasari sa mga comment ng mga kasari natin dyan. Na yung iba is relate na relate sa mga sinasabi ko or sa mga pinopost ko. Tulad na lang nung pinost ko na picture na may caption na, "Tigil mo ang tindera." Dami ko talagang nababasang mga comment na napakaganda at napaka-relate na relate yung mga kasari natin. Yung pinost ko kasi na yan mga kasari, ang sabi ko dyan, yung choice ng customer kung saan niya gustong bumili. Tama naman, choice naman talaga ng mga customer natin kung saan nila gustong bumili kasi pera naman nila yung ibibili nila. Ang hindi lang tama doon mga kasari, yung choice din nila kung saan nila gustong umutang. Yung bang pag gusto nilang umutang sa'yo is pupunta sila sa'yo, tapos pag ayaw nilang bumili sa'yo is bumibili sila sa iba. Kaya ang sabi ko sa part ko, choice ko rin kung pautangin sila or hindi. Para sa akin kasi mga kasari, kung gusto nilang bumili sa akin, pagbibilan ko sila. Kung ayaw naman nilang bumili sa akin mga kasari, walang problema, basta ba't wag lang sila uutang dito sa tindahan ko. Sanay na din kasi ako mga kasari na walang masyadong bumibili dito sa tindahan ko. Kasi nung dating pwesto ko doon sa taas mga kasari, may katabi po akong tindahan. Karamihan sa aking mga kapitbahay mga kasari, doon bumibili sa kabilang tindahan. Kahit ba kumpleto yung aking mga paninda mga kasari, di mo talaga maiiwasan or hindi mo talaga matatawag yung mga customer na bumili sa'yo. Kaya ang ginagawa ko mga kasari, hinahayaan ko kung sino customer ang gustong bumili sa akin at saka ko na lang pagbibilhan. Ang madalas mo lang talaga matatawag na customer mga kasari, yung mga loyal na customer na kahit marami ka pang katabing tindahan, basta loyal sila sa'yo, doon sila sa'yo bibili. Dito sa bagong pwesto ko ngayon mga kasari, meron naman akong mga loyal customer na hindi talaga bumibili sa taasan. Mas gusto pa nilang bumili dito sa akin kaysa pumunta ng malayo. Choice nga kasi naman nila kung saan nila gustong bumili. At yung mga loyal na customer natin mga kasari, di talaga mamimili ng paninda yan kahit meron ka pang tinda o wala, basta loyal sila sa'yo, diyan talaga sa'yo sila bibili. Kaya dito sa tindahan ko mga kasari, ang patakaran ko, choice mo kung saan mo gustong bumili. Basta ba wala kang utang dito sa aking munting tindahan. At syempre choice ko din kung pautangin kita o hindi.